Today may umorder sa atin ulit ng Knight, yan, ESP, Floyd Rose. Yan yung brand niya, Knight. Black naman ang in-order sa atin ngayon. Yan. Pupunta dito si Sir Jean mamaya. Shoutout sa'yo, Sir Jean. Salamat sa pag-order. So, bago pumunta si Sir Jean, testing muna ulit natin. Yung sound niya. Lagyan natin ng reverb. Yan. So, try naman natin yung medyo may distortion. Try naman natin yung overdrive. Ayun, salamat ulit, Sir Jean. Yan. Sa mga gusto pong umorder nito, yan, PM lang po kayo sa page.